Magandang buhay! So, today is Saturday and today, pupunta kami sa mall ni Mike. Parang first time uli namin makakasama si Mike tuwing weekend. Marcela, say hi to the camera.
Easy. Ilan lalagay dito? Ilan?
Say hi to the camera.
Dalawa lang.
Guys, ano pala, naisip ko kasi na gumawa ng vlog para turuan ko kayo kung paano, kasi pa may nanonood, no? Kung paano ako nag-edit sa iPhone. iPhone lang kasi yung ginagamit kong pang-edit. Ang difference ko lang siguro, hindi kasi ako sa iPhone nagva-vlog, doon sa camera ko na Canon G7X Mark II. Social! So, tuturuan ko kayo nung paano gamitin yung green screen, paano mag-record ng mga audio sa YouTube, paano i-ano siya, paano siya makuha, and then kung paano gumawa ng intro tsaka outro, ayun.
Ay, sasakyan ka na.
Gusto ko kasi magturo ng ganun kasi mahilig din kasi akong matuto kung paano ba yun, di ba?
Balik na ito ha. Sasakyan ka na. Sige na.
Eh, ito, ayun naman, hindi naman ako tumingin sa iba. Ito yung parang diskarte ko lang kung paano ko siya gagawin. Sige, alis na po kami. Punta muna kaming SM. Bibilin lang kami. Nakatakot yung mga nag-drive dito. Tulog na po anak ko. Ay, hindi makita si Egrele, nakikita. Para tulog na siya. Ganda ko ngayon. I love it. Guys, this is so weird. Ang bilis, so weird. Ang bilis namin nakapasok sa SM ngayon. As in. Dapat ngayon nasa labas pa lang kami. Meron. Malang nagmamall? What? Thumbnail, joke. Pero pag sumikat tayo dito, gagawa na tayo ng mga, yung mga questions, boyfriend tag, ay hindi, husband tag, fax, ano, basta may mga quiz kami gagawin. Pag sumikat na kami sa YouTube. Pero ngayon kasi, na si Egre pala yung nagtatanong. <laughs> Si Egre pala yung nanonood, di ba lang, huwag muna, mag-uusap na lang kami tatlo dito. Kasi i-share pa namin. Nandun si Egre yun, nakatago, natutawa. <laughs> Nahihiya siya. So, yun. Promise namin yun. Pag umabot kami <laughs> ng 40 subscribers, <laughs> pag umabot tayo ng 40 subscribers, <laughs> mag-husband tag kami. Nalulungkot ako kasi alam ko mahirap yun ma-achieve eh. Yun talaga. Ito pa, ito pa. Guys, ito di ba yung husband ko? Sino yung kamukha niyang artista? Ayan o, di ba? Sino yung kamukha ng artista sa tingin nyo? Yun o, ngiti naman, babe. Wait lang, babe, baka ma-aksidente tayo eh. Diba? Ayan. Ito yung kamukha ng artista. Mapakita ko na dito. Ayan. Pop! Kamukha ba na? Diba? Hindi niya kamukha. Hello, anak!
Patry kaya natin yung mga ano sa kanya, walker. Gusto mo i-try yung walker? Try tayo? Oh, nakatingin siya dun, oh. Tara, patry natin. Pwede mo i-try yan, eh. Ang dami niyang lalagyan, no? Ang dami niyang pwedeng laruin. Paging Marciana. Joke. Tapos pwede siyang tumalikod, eh. Hindi ko alam kung paano. Tapos na po kami mag-shopping. Ito yung mga pinamili namin. Naka 2,000 rin ako. Pero mga essentials na may mga nabili namin. Di ba, babe? Kumawa ka na lang, babe. Yes! Kain muna kami sa aming favorite restaurant sa Frankie's. Ang dami nagko-cosplay ngayon. Tara. Matutuwa si Marcela kaya. Pwede ba siya pa-picture sa mga nagko-cosplay? Ito, uy! Nagugulat naman ako. Saan na ang asawa ko? Nasaan si Mike? Ayun, naka-blue. Ayun! Babe, oh! Look at that! Yan ang confidence. Oh. Galing niya, oh. Kahit oily. Ito si Spider-Man. Saya naman. Ayan sila, oh. Si Marcela, antok na antok lang doon sa isang lugar. Wala siyang pake. Uwi na po kami. Hindi kami natuloy doon sa Frankie's. Uwi na kami ni ate. Oh, dahil para magkapatid lang, oh. Ayun, oh.
Ito po ang anak ko. Napakabait po niya pagkasama sa mall. Kinukuha na nilalagay nila yung mga gamit dun sa likod. Dami pa rin nakikita talaga kay Marcela. Cute-cute naman kasi. Kala nila mga isang taon na to eh. Aray! Excited ka ba? Gusto mo dito? Hmm. Hindi kasi ako na... Hindi pala ako nag-lunch. Brunch lang pala. Okay. Nandun si Mama. Yeah. Taas ang hairline, no? Babe, ang taas ng hairline ng anak mo. Manang-mana sa akin. Sabi namana niya sa akin.
No.
No, ang taas, oh. Ganyan?
No.
Ito, oh. Ganyan kataas. Eh, halos isang mukha na <laughs> yun. Oh my God. Babe, oh.
Yung mukha kay Kuya Mike.
Yung hairline niya, kasing laki ng mukha niya. Marcela! Diyos ko, bawal na pala. Matuto yata kami. Nakakagulat naman. Bibilisan na lang, Diyos ko, Lord. Go, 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 babe, babe. Lumabas ka na.
Hindi ka mo
Umalis ka na, Mike.
Paano
Sabi mo, may dinaanan ka lang kamo.
Paano mo? Hindi, wala akong paparada.
Diyos ko, Lord. Eh, bawal na kasi. Mali naman talaga na pumarada kung saan saan.
Baka naman to. Kuya, ba't kaya tingnan?
Ah, sino?
Sino?
Pwede ba dyan? Bakit may nagpa-park dito? Ayun din na tinuturo yung sa atin. Ay, naku, titignan na yung cellphone. Lumabas ka na, babe. Tinuturo na tayo nila, kuya. Parang mag-drive ka na. O, lumabas ka. Umalis ka. Umalis ka na, Mike.
Takot ako.
Ha?
Ikaw na nga kasi. Bumaba ka na.
Bakit?
Baka yung asawa ko takot na takot eh.
Taray pala may-ari nito.
Yun, nakapag-park na. Huh, kakatakot. Takot ka, babe? Takot ako? Thank you po. Gutom na ako talaga. Buti pa si Marcela kumakain na. Stress ako doon. Stress ka rin ba doon? <laughs> Sabi ni ano, ikaw bumaba ka na doon. Hindi gumagalaw si Kuya Mike. <laughs> Ay, magandang gabi. So, i-haul ko lang pala lahat ng mga pinamili namin kanina. So, ang una ko sigurong ipapakitang binili ko is yung electric kettle. Ito yun kasi nasira yung electric kettle namin. Say hi! Yan, gano'n talaga. Nasira. Bakit naman na kayo si Marcela? Yan, tama namin si Marcela, yan.
Pwede ba, me?
Nasira kasi yung electric kettle namin. Kaya bumili kami. And, total naman, nasisira palagi ang electric kettle. So, yung mas mura na lang yung binili ko. It's only 699 pesos. Yung una kasi namin 1,400 eh. Nakakapanghinayang, diba? So, half the price, pero mas maraming tubig na malalagay. Next. Uy, Gray, linisin mo na daw. Bumili din ako ng double A batteries. Bakit ako bumili ng double A batteries? Wala lang.
Hoy!
Kailangan lang.
May Mike!
<laughs> Kailangan lang talaga na palagi kami double A batteries. Kahit na wala ka ng tagapaggagamitan niya. Next na binili ko is itong, ano ba to? Bath mat. Yan. Gagamitin namin to dito sa bathroom namin kasi nahihira, kasi doon na naliligo si Marcela. So, para hindi kami madudulas or walang mangyari sa amin, ito yung binili namin. Kakulay din siya nung mga tabo tsaka yung ganun, sure ba? Next na binili ko is, meron na kaming Mug! Kasi wala kaming mug dito sa bahay. So, bumili ko ng dalawa. Siyempre, puti lang. Ayoko na naman yung may mga design kasi hindi naman ako millennial. Matanda na ako. So, yan. Sip, sip, sip. Tapos, bumili kami ng, pakita namin sa inyo, bota. Bumili ko ng bota. Yan, bumili ako ng bota. This is only 209.75 pesos, size 7. Kasi pag umuwi ako ng Malolos, minsan baha. So, yun ako, sabi ko, lalagay ko na lang ito palagi sa kotse. Para for emergency, meron kami. Eh, syempre, ang katabit ng bota ay isang raincoat. Yan. Ito, para to kay Mike. Kasi si Mike, maglalakad na daw siya papunta sa office. So, meron siya nito. Pero feeling ko din naman niya gagamitin. Pero gusto ko rin kasi magkaroon na ng raincoat. Kasi naalala ko si It, yung bata dun sa It. Tas color yellow siya, heavy duty na rin siya. This is 149.75. Ay, 349.75. 350 pesos siya. Murang-mura lang din. Parang bagay yung color nila, oh. Parang ang saya-saya. And last is, bumili ako ng ano ni Marcela. Ay, madumi pala to. Pero okay lang. Etong bowl para sa pagkain niya. Etong baso, kasi tinuturuan na namin si Marcelang uminom sa baso. Itong baso na to, kaya itong kulay na pili ko kasi bagay sila ng aking ref. And then, spoon. Ayoko ng silicone spoon kasi ang baho talaga. Di ba, Egra? Ito is 50 pesos. Ito is 70. And ito 99. And then this, itong dalawa, 20% off siya ngayon sa SM. So, yun lang naman. Tapos, nag-black scoop din ako. Napakita ko na yung Egray. So, magpaalam na tayo, Egray. So, thank you for watching.
Bye!
Like and subscribe. <laughs> Ayan. Thank you for watching. Pa-like and pa-subscribe po. Gusto ko pong yumaman. Kaya po, gusto ko kasing yumaman. Kaya sige na, like and subscribe nyo na tapos i-share nyo na rin. Pamalitan nyo na ako sa mga friends nyo na sobrang galing mag-vlog. Bye!